Network News.
Sangguniang Panlalawigan naman ng Benguet, suportado ang pagsusuri sa Bolo Creek Flood Control Project dyan naman sa La Trinidad, Benguet. Ang kasama natin mula sa IFM Baguio, si Idol Jay Ann Calis.
RMN Live Report.
Pinahayag ng Sangguniang Panlalawigan ng Benguet ang kanilang buong suporta sa hakbang ng pamahalaang bayan ng La Trinidad na nananawagan sa Malacañang na isama sa audit performance review ng pamahalaan ang sinasagawang flood control project sa Bolo Creek. Matagal nang problema ang pagbaha sa Bolo Creek na dumadaloy sa ilang bahagi ng La Trinidad. Tuwing may malalakas na pag-ulan at bagyo, apektado ang mga kabahayan, sakahan at negosyo sa paligid nito. Upang tuguran ang sitwasyong ito, ilang bahagi ng proyekto para sa flood control ang isinakatuparan ng Department of Public Works and Highways sa mga nakalipas na taon. Layunin ng kahilingan na mas masiguro ang transparency, kahusayan at pananagutan sa pagpapatupad ng Phase 3 Bolo Creek Flood Control Project na nakatuon sa pagbawas ng baha. Ang naturang resolusyon ay inakda ni Honorable Jim G. Butiway na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan mula sa District 2. Nagbabalita mula IFM Baguio, ito si Idol J. N. Calis, Tatak RMN.
RM.